Alam mo, kaya pinapabayaan ng Diyos na makasalubong ka, makakilala ka, maging associate ka ng taong masasama para mahikayat mo sila sa kabutihan. Hindi para ikaw ang magkasala. Yun ang gusto ng Diyos. Kumbaga, para tayong mga ahente ng Diyos, nilalagay ka sa gitna ng mga walang hiya, mga siraulo, mga magnanakaw, para yung mga tao na yon maturuan mo ng salita ng Diyos. Meron tao nakalihis sa katotohanan, nasa kasalanan, nasa bisyo, nasa kung ano-anong bagay na masama. Kaya ginagawa ka ng Diyos na parang tagapagligtas ng tao. Kaya siya pumayag na makasalubong mo, makasama mo yung taong masama. Ang mag-iingat ka lang, ikaw ang mahikayat niya sa masama. Kailangan ikaw ang makahikayat sa kanya sa mabuti. Magpakatatag ka kasi mas marami ang masasama sa panahon natin. Kaya dapat bawat makausap mo, makasalubong mong masama, ay madala mo sa kabutihan. Dahil siyempre, pagka ikaw ay nagsasa Diyos, ayaw mo ng masama. Eh, pero kaya pinayagan ng Diyos, makasalubong mo yung masama, makasama mo sa bahay, o kaya eh makatrabaho mo para makapagpakita ka ng halimbawang mabuti sa mga masasama.